Guys, ng welcome to Ate Shenna's T V Vlog yan. Ngayong araw, naka-uniform ako. Punta tayo ng school, samahan niyo ako kasi nga may awarding. Mm. May awarding po, then ma-award po ng mga with honor ngayong araw. So, si ate po pala masunod na lang sa akin kasi nga po, syempre po baga buntis. Chat-chat ko na lang po siya kapag nagsisimula na kasi. Ang simula po kasi ng eight. Siguro naman po Filipino time. <laughs> And sa school lang po pala namin sa Hope. So, anong oras na din? eight thirty na. Late na ako. So, halika na.
Lawrence S. Raffer with honors ninety percent for the first quarter. Princess D. Ocan with honors ninety-three percent for the first.
Hello guys. Yan. Nandito na si ate, kakadating lang.
Prinzel L. Geraldo with honors ninety-one percent.
Pag simula ng awarding.
Lawrence S. Raffer with honors ninety-one percent.
Mm. Ay, hindi. Mm, halo-halo. Oh.
Of ninety-two percent for the second quarter. Quarter. Regine S. Ortiz with honors with an average of ninety-one percent. Christian G. Salen with honors with an average of ninety-three percent. Crystal G. Salen with honors with an average of ninety-two percent. Ray Marie T. Villaflores with honors with an average Ortiz with honors with G P A of ninety percent. Trisha May R. Odi with honors with G P A of ninety-one percent. Jeros M. Lasado with honors with G P A of ninety-one percent.
Ten. Asayin ka man baga.
Rosel-, Rosaline A. Gili with honors with G P A of ninety-one percent. Ronald C. Daen with honors with G P A of ninety-three percent. And Christian G. Salen with honors with G P A of ninety-three percent. Travis Jericho A. Diaz with honors with G P A of ninety-two percent. Congratulations, Class eleven Lithium.
Sila na daw. Tapos pagkatapos uwi na.
Magala pa kayo.
With honors with an average of ninety percent for the first quarter. Johnny Rose B. Soria with honors with an average of fifty percent for the first quarter. John Ivan D. Mamukay with honors with an average of ninety-two percent for the second quarter. Gian Kyle R. Ubog with honors with an average of ninety-one percent for the second quarter. Mark L. Generous B. Soria with honors with an average of ninety-three percent for the second quarter.
Nakadalawang award na po siya.
Erica May Soreta with honors with for the first semester G P A, John Ivan D. Mamukay with honors ninety-one percent. G
Hindi na nakita si Kulot.
Assist the awardees.
Nakatatlong award daw siya.
Allow me to read the certificate first.
<laughs> Hindi, ito kasi isa sa final.
Certificate of Recognition is awarded to for his, her commendable performance as academic achiever with honors with an average of for the first quarter school.
Saan? Sa final. ninety-two. Tapos, yung dalawa kasi sa second. And guys, nang tapos na po yung aming recognition sa araw na to. Tapos, ano po, nang masaya kasi worth it yung pagod sa school namin. Na, syempre po baga kapag estudyante, parang daming gawain, nai-stress, pero ito na araw, worth it naman kasi makikita mo yung certificate mo. Yun. Tapos, si ate po pala nang nag-uwi na po, nag-uwi na po, una kasi po, diba? Ano po, nang buntis po baga, hindi pwedeng masyadong magpapagod. Yan. Ano po pati nang, siyempre po, pag buntis, parang nasakit po kasi yung tiyan niya, ganun. Kaya nag-uwi na din po. Tapos mainit pa po dun sa place namin, kaya di po talaga kailangan magtagal. Yan guys! Nasa bahay na po ako, nakauwi na po ako. Tapos, ito na yun. May tatlong certificate po dito. Then, papaliwanag natin kung ano to. <laughs> Ito po kasi, ano lang kasi to po, nang sa first semester lang siya. So, wala pa pong second quarter tsaka, ay, wala pa pong third quarter tsaka fourth quarter. Yung ano lang to, first tsaka second po. Nakakuha tayo ng tatlong award siya kasi po. First, second, tsaka yung final grade ko po. Sa, sa first quarter po, ano po, sa first quarter po, nakakuha po ako ng ninety percent. Ano siya? ninety percent. Asa na? ninety percent, ninety. Ito po, ninety po yung, ano, ano kasi, ang labo. Basta ninety po yan. Yan.
ninety po yung average ng grades ko. Tapos, sa ano naman po, sa second quarter naman po, nakakuha po ako ng ninety-two. Ayan po, nagtaas po siya ng two percent. Ayan po. ninety-two percent. Yan, yan. Di, sa overall naman po, ng, nakakuha po ako ng ninety-two. Ulit, ayan po. ninety-two percent. So, ang average ko po ng card ko ay ninety-two. Yan. Kaya po siya tatlo. Tapos, yung sa, ewan ko lang po kasi, yung sa second, sa second semester po, ewan ko lang kung ma-awarding pa. Kasi po, baga ano na, tapos na ng school. Baka, hindi na. Nakalimutan po pati ni ate magpirma ng aking card.
Hindi ko alam kung adobo to ano.
Kaya, meron pa naman Lunes. Yan. Yan guys, mapaalam na ako guys.
Ayan, kasama ko po si Onyok at si bunso namin. Pupunta kami kay Kulot kasi hindi pa siya tapos gabi na. Ayan, titingnan namin kung matatapos na ba. Dali, dali. O, lakad na! Tama, ilaw pa, oh. Ay, ang galing talaga. <laughs> Ah, dali, ah, punta tayo kay Bibi to, dali. Hindi dyan! Hindi dyan! Oh, magaling na po maglakad si Onyok. Dali. Oh, sino yun? Sino yun?
Ayan guys. Andiyan sila ano, sa labas.
<laughs>
Kasi ano,
Adaw, adaw. Sino yun? Init. Sino yun, Nyok? Tawag mo. Tawag mo, sino yan? Ayan na dito si Bombay. Ano, bay? Hindi pa tapos si Kulot, bay? Nagpapaayos pa siya, bay. Diyan, huwag mong ilapit. Ayun po sila Onyok, oh. Nandun sa dulo. Mamaya, mauwi na din po ako kasi mabo na. Nandito ako sa silong. Ayan. Ito sa may motor. Dito muna si Onyok. Bye, maganda na si baby to, bay. Ha? Ginaya ba ang buhok mo, ano, bay na? Uwi na tayo, Nyok. Nyok, uwi na tayo. Ha? Mm. Alam, may aso dun. Ay. Ay, ikos ka, be. Oo.
Ayan, uwi na rin po kami maya-maya. Ah, kasi siguro mga isang oras pa si Kulot bago matapos.
Umuwi muna nga po pala si Kulot para kumain kasi ah, gutom na daw siya. Ayan po, ah, binigyan namin si Kulot ng reward. Ayan, at dahil nakatanggap naman siya, pinagbuti naman niya yung pag-aaral niya. Ayan po. Tinatanong ko siya kung anong gusto niyang regalo. Ah, sabi niya, ah, gusto daw niyang magpa-straight ng buhok, tas magpagupit.
Yan guys, tapos na. So, papantay na lang.
Kaya ayan.
So, ayan guys, ang tapos na siya. See, binalik ko lang dati yung buhok. Yan. Yan guys, nam, thank you po sa panonood nyo. Bye-bye.